Mga langga, ah, nara ang inyong ah, everyday vlog diring dapita sa Espanya, sa sa lugar sa ruta. Nya dinhi naa dinhi mga tawo nga nang nanguan nang sana nang lingkod-lingkod, kusog kayong hangin nya way kuryente sa amoa mga langga. Nya diri mga idol, naa diri daghan makita nimo mga piso, naa poy mga dili pisot ha, piso. Nya, baliktaro na ako mga langga para makita mo mga idol. Oh, na sila diha. Na sila yung mga oh, kana sila, bigyan niyo ng karapatan at huwag ninyong pagrurumihin, no? Ayan po ang itsura ng lugar dito sa lugar ko. Oh, char. So, dito mga langga, nangaguba na nila mga koral diri mga langga, wala man ni mga wala ni sila yung mga kuan, ayo-ayo ni ilang kuan, pasagdahan ra man ni nila diri. Manginhas unta ta diri nya asa pagpanginhas nato nga murag alanganin man, kusog bang hangin, murag wala may tuway-tuway ng ana, manginhas sila oh. Daghan kay mga kinason diha, ilang na sila din ng ilang na tuwad-tuwaran na din na daghan kinason, nay nay naay alimasag, naay kagang, naay naay balat, naay piso, naay naay unsay pangalan ana kana oh. Ana pagong, oh, daghan pagong diha mga langga, oh, tanawa na na. Kana oh. Daghan ang lugar mga langga, nya na po nang lingkod didto mga langga, nya dinhi mga idol, diri dapita mga idol nya. Kay wala man tay wala man tay kuryente sa atong balay, ah, ari ta diri magsuroy-suroy ani diri kay medyo hangin-hangin no nya. Dili pud kaigangon kay super man pud kakusog ang hangin, ambot og naa man siguro low pressure diri dapita, kay manginhas unta ko sa pagpanginhas ani nga hangin kayo, manglupad man atong kalo. <laughs> So mga langga, naay mga naglutaw-lutaw diha, daghan kayo kana bitawng mga pisot bitaw mga langga nga inig makita og tawo muunlot, muunlod ana. Oh, naa diha oh, daghan maglutaw-lutaw na sila diha nya naa pod didto dapita mga nag na daghan na sila diha na. Mm. Kana diha mga langga, mga idol. Ha, salamat sa mga nagtan-aw dinhang dapita. So suroy-suroy pud ta diri, kusog lagi kayong hangin oh, mag magsayaw-sayaw gud ang kuan, magsayaw-sayaw gud ang kanang unsay pangalan ana. Magsayaw-sayaw gud ang dahon, nawa. Na. Gwapo kayo ang kuan no, ang langit. Ah, perte yung gwapo ha. Na, mga dagko kay mga kahoy diri. Nya kusog kayong hangin. So maglakaw ta diri dapita, mangita tag kaayuhan. Wa may kinhason na rong adlaw, kusog mang hangin. Ang kanang mga tabugok murag di na nimo makita ng tabugok dinha sa di nimo na matak makita ng tabugok diring dapita adto siguro na sa mga sa kuan sa daghan kayong mga kabatuhan nya dinhi dapita wa may kabatuhan. Una ay piso diri mga langga, mga idol, tan-aw nato ning piso, duha ka buok. Na. Ato aning kuanon. Ato ning ato aning Na, mm, ato silang i-zoom. Mga cute kay sila oh, oh, dira oh. Mm. Duha ra pud ka buok. Kaunon man gud sila sa laing mga dagko pud. Oh, kanang duha. May na lang nay duha kaysa wala, di ba? Mm. Madighin nangita na sila diha og kanang tabugok, wa may tabugok diri adto man na sa kabatuhan. Naay daghan diri kanang mga kagang, ana, mm, mga alimasag, mga mga kalansukay, mga inana nya. Mga mga unsay pangalan ana, kinhason ana, daghan na diha. Mo nang uban diha magtuwad-tuwad na sila, mangita sila mga kinhason. Mm. Nya, ganahan ba yan na sila mukaon og mga tabugok nya kaysa pagtaong tabugok ani nga wa may kabatuhan diri. Kanang gagmay nga piso diha oh, cute kayo, lami kayo kuanon. Lami kayo dakpon. Pero bawal ba naman nakop ta og mga piso kay kuan kay ini kanang sana. Kanang murag murag kuan pud ba kanang say pangan ana. Pinalangga sila sa gobyerno mo nang dili pwedeng hilabtan. Uban diha nga lima nog di hilabtan, mga pangawaton nila ilang dalon sa ilang balay. So kani nga oh, di ba? So ang magtanaw ta diri dapita unsay atong makit-an. Unya maglakaw-lakaw ta sa mga uh, uban diri nangatulog, mm, tulog pa more. Ah, oh, tulog is life. <laughs> Mga langga, maglakaw ta mga idol, diri dapit mga idol sa lugar nako mga idol. Ang init na ana no, kay pa-summer na baya diri dapita. Kaning lugar din dapita mga idol mo na ginatawag nga Laguna Park no. Diri. So, mag-continue, mag-continue sa atong everyday vlog guys. Bahala na may kita basta naay kita. Oh, char. <laughs> So diri diri malangga mga idol dapita kamo kung namoy mga anak diri. Na kay naa diri naa diri mga mga kuan ba mga mga rides sa mga bata anak. Na oh, di ba? Gani gusto ka palibot-liboton nimo imong anak na. Ibutang nimo anang kanang ibutang nimo anang palibot-libot nga kusog sa hangin oy. Oh. Ora oh, ora jud siya gi. <laughs> Mura sa gibagyo. <laughs> Luoy kayo murag gibagyo ang kahoy. Oh, nawa. <laughs> Diri oh, walay nagdula kay kusog kaing hangin sa nga tanan. Grabe jud siya as in. So, ayan. Ito diri na lang niya ako ang live. Magkita-kita ta sa sunod na akong video. Please like, subscribe, and comment below. Thank you guys for watching and see you on the next episode. Don't forget to smile and be happy. Amping kanunay!